Isulod mi sa City Gate, sarado pa.
Xiao Xiao
Kay mo palit mi og pagkaon. Kay mo adto mi sa Nara Park. Nagpa-take out mi pagkaon kay didto na namo kaunon sa Nara Park.
Dagan ko.
Naa mi karon diri sa Nara Park. Ang katong magrinta guys, dapat sa nineteen pa, pero nagsulti siya nga sa sixteen na lang daw sila mo balhin. Pag abot nako diri, naghinay-hinay na di ay sila og hakot og gamit. Oh. So karon limpyuhan na lang namo ang gawas kay pasag yung hugawa, tapos kini ibalhin na nila diri, so meaning na busy gid ay sila diri. So karong sixteen mabalhin na sila. Muna nga limpyuhan na lang pud namo diri. Kay oh, ang ang gawas basta jung daghan ng sagbot, silhig lang na siya. Mm. Mm, ayan. Kauban ako ako ang apo. Daghan na sila gamit diri. Diri ka sa pikas. Napakasad sila gi kuanan. Ah, okay. Oh. Mm. Oh. Nice sounds. Limpyo na. Malinis na guys. Oh, nguna na gyud ang limpyo, ang kalimpyohon niya. Mao ni ang extension diri sa gawas. Tapos kini ang garahian. Tapos mao ni ang iyahang gawas. Naay bulak pero wala na siya na landscape, nadaot na ang landscape niya. Dati naka-landscape na siya. Oh. Mao ni siya butanganan sa mga plato, ilalom ni siya sa lababo. Para ma-organize inyong gamit. Siyempre ang C R, pangunahin na gilimpyuhan. Limpyo na siya ang C R. First nga C R, common C R ni siya. Tapos mao ni ang C R sa master's bedroom. Kining kwarto kay nay sarili nga C R. Tapos mao ni siya ang dining. Naka built-in cabinet na di ay ta diha. Tapos naka-aircon na. Oh, ayan. Oh, naka-aircon na siya. Pauli na mi. Gidala na ko akong apo. Oh. Hoy, diri ba kay init kayo? Pauli na mi kay amo lang tong gi-arrange didto ang balay. Kay naanay morinta sa sixteen. Dati ang gusto nineteen, karon sixteen na pod. Sos. Oh, pero okay lang yan.
Sa kabisi, palit na lang tadaan og luto nga sud-an. Good morning. Lunes karon guys, mga pili ita. Mohatod na pud ko karon sa ako ang apo. Paghuman og hatod guys kay ah, alas siyete man no. Alas siyete sa buntag ang klase na. Biyaan man na nako. Modiretso dayon ko sa downtown kay mag-asikaso ko atong kuan kanang mangutana ko ba kay naputlan og naputlan og kuan ko rin, naputlan og suga ang kondo na updated man unta ko nga nagpasa didto sa tag-iya og mga billings every month. Kumpiyansa pud ko kay gisin man niya kanang gitan-aw niya ba. Tingala ko nga pag-adto nako gahapon sa kondo, murag na busy jud ko kay kay busy jud kaayo ko mga pila ka adlaw. Pag adto nako sa kondo kay gina-off man nako ng breaker no. Pag on nako, pasiga nako. Wa man nagsiga. Nagi-off na pud nako tanan. Wa gihapon. So wa jud ko nag-expect nga naputulan di ay giputol des Davao Light. Itong nangutana ko sa guard. I-try didto sa likod, gitan-aw nako. So ang meaning di ay anang gi bitayan na og orange, depende siguro sa kondo kay pasabot ana giputlan. Sus, na, kay ang ako mong nahibaw-an, pag once nga putulan ka, tanggalon nila tong metruhan kay mo man ang orientation sa kondo. Nga kung maputulan mo, tanggalon gyud namo ng metruhan. Ingon ana sila ka strikto. Na kato wala man gitanggal ang metruhan pero gisabitan lang og orange nga kulay, kulay orange. Sabot pasabot giputlan ka. Pero naa pang metruhan kay ba, namanggoy uban daw ningon ko sa guard nga di ba ginatanggal man na guard, basin wala mi naputulan, basin naay problema lang amo ang unit kay magpatawag mi og katong maintenance ba sa sulod kay tan-awon ang linya ana ana. Ingon siya nga testingin ninyo didto ma'am kung gibitayan na ganig orange no ni ana. Siya nga ay oo kay kanang ginatanggal nga metruhan ma'am kana mang tag-upat ka bulan bago ikuan na kami kay bago pa man ako nahibaw-an kay nagamonitor biya ko anang akong gikuanan ang mga gipang hold gipang holder man gud ko sa mga unit sa isa ka tag-iya. Didto po ko gahapon sa asa na Nara Park.
Nang gilimpyuhan na namo kay mag-turnover na, ay turnover, magpuyo naman ang magrenta, no. Bago na ko ikuan, kumpleto na ang kontrata. May na lang gani nagdala-dala ko sa akong apo. May na lang gani kay nidiretso ko sa kondo. Pero jud birahon jud akong tiil dito sa kondo ba kay di pa unta ko moadto sa kondo kay maa baya tuyoonon kaayo na indangan mi, tuyoonon kaayo pila pa ka rides na nakadala kog apo. Na udtong tutok alauna alas dos ting katug na sa akong apo. Sus, may ra pud kay niadto ko ting kong ngit-ngit man. Giputlan di ay man na karong buntaga pag human ako hatod sa klase sa eskwela sa ako ang apo, modiretso ko didto kay mangutana ko kay ningon man ang tag-iya gidali-dali dayon niya og bayad ang ang bill na akong gi-send sa iyaha. Ingon ko wala na lang unta niya nagibayaran sa GCash kay lahi man ang payment sa kanang naputlan na. Kay siyempre daga dako dako na bayronon mga napay reconnection fee ana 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 ba na computon pa man na. Na nabayaran naman niya. So magpakita pa ko karon sa GCash didto, ingon sus. Karon kagahapon pasag yung bisiya mga mga pila ka adlaw. Nagwashing pa ko guys, nanlaba pa ko, na wa pa nabanlawan kay nako giunag ato. Ang importante nga pa kana bitang magplano ka nga ah bahinon nato ning oras pagbalik ana mangwaswas. Di pa gyud di ay kay naa pa gyud ay mga sitwasyon nga sitwasyon. <laughs> Naa pay mga sitwasyon nga ngon ana. Sus, Ginoo ko. Di gyud maiwasan. So laban lang gyud ta ani. Kanang ingon ana ba usay kanang ma-stress ko. Na halos di na ko katulog maghuna-huna kay kanang kanang kana gani mo action pa kag katulog na pila lang ka oras na mingon na kag buntag na ana imo na pud ng trabahoon. Buntag na mag-asikaso sa apo ana-ana. Ay, di na lang ta moistorya kay basig molampas pa ko sa good morning na lang. Basta unya inig human akog hatod mo diretso ko sa Davao Light. Ah, ha.
Padulong tag Davao Light. Naputulan, naputulan.